Ito nga pala mga boss, yun, may nagtatanong, no? May napansin kasi na mayroong poste dun sa may gitna. So kung mapapansin nyo kasi mga boss, yung poste namin is ito, ayan, no? Tapos yung pagitan nandun. And then dito naman sa side na to, ayun, tapos papunta doon. So bali, ito kasing biga dito at walls, walang ibang magdadala ng bigat kundi yung poste na yon. Yan ang design talaga niyan. Tapos ito naman, ang gagawin natin dito para mawala yan, magkakaroon tayo ng partition dito. Ayan, may division tayo dito. Kasi ito, room, kwarto yung part na to. So bali dito, lalagay natin ng hambayan, pinto. And then dito naman sa part na to, maglalagay tayo ng division. So ayan, nakahanda na yung ating mga gagamitin na partition dito. So papakita ko rin kung paano yung gumawa. Yung paggawa ng partition yan dito, may partition yan dyan, papunta doon. At so ayan na mga boss, so ayan, makikita ninyo, yung poste natin ay lalagyan na natin ng partition. Okay, kita nyo ba yan? So bali ito magiging pintuan and then yun yung kwarto. Ayan. So pag sa malayo, yung poste natin, kaya may poste dun sa gitna dahil siya yung nagdadala nung mga walls natin, beams. And then na CHB natin doon sa part na yon. Dahil walang ibang columns doon sa part na yon kundi siya lang.